I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, good day ulit dyan ah, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially doon sa mga beginners, no. Ah, ayun mga ka-D I Y, huwag na natin pahabain, ah, meron tayo ngayon i-share sa inyo ah, yung issue nitong ah, M three na ginagawa natin dito kasi meron tong ah, rare issue, kumbaga, o weird yung kanyang issue mga ka-D I Y. So papakita ko sa inyo yung ah, pinaka-issue nito. Dito mga ka-D I Y, no, binuksan na natin yan at least uh, para nakita na agad natin yung buong uh, harness niya, no, or wiring. Dito wala naman tayo iba ditong ginalaw. Ang ginawa ko lang kasi dito mga ka-D I Y, nagpalit lang kasi ako ng busina. So ito yung pinalitan natin at uh, ito yung pinalit natin. So ayan lang naman, wala na tayong ibang ginalaw sa wiring niyan. So nagpalit lang tayo ng busina at kapag uh, in-on natin yan, power on, uh, meron na siyang busina. Dito yung busina niya. So, ayun lang yung busina niya, medyo mahina lang mga ka-D I Y. So, ngayon, uh, try natin na signal dito. Si-signal tayo. Ayun, meron din siyang signal. Ngayon, eto ngayon yung pinaka-weird uh, na issue niya mga ka-D I Y, no? Dito kasi sa taas, alam naman natin sa mga ibang uh, gumagamit ng mga ebike, meron dito yung para sa headlight. So, eto yun, no? Etong uh, switch na to. Pagka nakasagad siya rito, naka-off siya. Ngayon, pag sinagad mo ngayon papunta doon, eh, mag-open yung headlight. Okay, so mapapansin natin, no, uh, naka-blinker siya ngayon, ano, naka-signal, and then meron siyang busina. Ngayon, eto ngayon yung pinaka-issue. Once na in-on ko to, yung switch niya rito, para ngayon sa ilaw, so i-on ko yung para sa ilaw, napansin nyo nawala yung signal. Nawala yung signal, nawala rin yung busina. Ayan, oh. Yan, weird issue mga ka-D I Y, hindi ko maintindihan kung ano yung, wala naman tayong ginalaw dyan na wiring. At uh, ayun, kung i-off natin tong headlight, yan, babalik na ulit yung signal and then babalik na rin yung busina. Yan. Dito naman sa kabila, ano lang naman to, eh, yung pinaka high and low ng ilaw. So ito talaga para sa headlight yan. Yan, oh. So pansin niyo mga ka-D I Y, ah. Ayan, i-on ko ngayon, ha, i-on ko yung headlight. Oh, nawawala yung ano, yung signal. Pati busina wala na rin. So ito yung pinaka weird, no. Yan. So dahil nga dun sa nangyayari na yun, napilitan akong ano, gumawa ng uh, diagram. Binuksan ko to, uh, hindi ko na pinakita sa inyo. Binuksan ko yan, uh, kinuha ko lahat ng kanyang mga wiring. So inisa-isa ko yan. Pati dito sa kanyang uh, harapan. Ito, ito kasi sakit nun eh. So talagang uh, uh, inisa-isa ko siya, pinag-aralan ko siya bakit nagkakaganon na talagang medyo nakakalito. So dito ngayon tayo pupunta mga ka-D I Y para sa may converter ngayon tayo pupunta kasi ito ay uh, pinapaandar kasi ng converter to eh. So ayan, kung mapapansin natin dito mga ka-D I Y, okay naman yung bolts ng converter. Ayan oh.
At yan, dito mga ka-D I Y, dumiretso tayo sa converter, no. So ang ginawa ko pa nga kanina, hindi ko napapakita. Uh, papakita ko lang sa inyo na pinalitan ko na rin siya ng converter kasi iniisip ko baka sira yung converter ko. So anyway, hindi siya sira mga ka-D I Y. So ngayon dito tayo magko-concentrate sa converter. Ito ngayon yung negative, yung yellow ay yung uh, supply twelve volts, and then yung pula, yun yung manggagaling dito sa ebike na sixty volts. O, ang gagawin natin, negative, lalagay lang natin itong tester. Yan. So tetesterin natin yung in, no, yung power in na sixty volts. So yan, meron siyang sixty, and then ito yung out, yung gitna, ito ngayon yung twelve volts. So yan, kung mapapansin natin, meron siya ngayong uh, twelve volts, no, or eleven point something. So ayan, mapapansin natin meron ano. Yan. Ang nakakapagtaka dito mga ka-D I Y, ayan. Once na binuhay ko yung headlight, no, headlight, ito yung headlight eh. Once na binuhay ko yung headlight, eh, bubuhayin natin. Napansin nyo, namamatay yung <laughs> yung power ng bolt ng ano ng converter. So nakakapagtaka. So i-off natin ulit tong headlight. Yan. So ulit nagkaroon ulit siya, no? Ayan, no, nagkaroon siya ulit. Once na binuhay ko yung headlight, yan, nawawalan ng power yung converter. So ngayon pwede nating isipin, baka naman din nawawala yung power ng uh, in. So dito may power in yan. Ayan, may power pa rin yung in nyo, sixty volts. Pero tong supply nawawala. Ngayon, yan yung nakakapagtaka mga ka-D I Y, no? Kasi dito manggagaling yung kuryente niyan, eh, papunta dito, yo. Papasok siya doon, eh. Ibig sabihin, uh, nawawala yung power niya once na inon ko lang dito yung headlight. Yan. So i-off ko na yung headlight. Uh, magkakaroon na siya ulit ng power. Yan. So yan yung pinaka-weird na issue nito mga ka-D I Y. At uh, kung merong magaling na technician dyan na na-experience din yung ganitong klaseng issue ng ebike, uh, pwede kang mag-share dyan, uh, comments mo kung bakit nagkaaganyan. Okay? So dito, ang uh, naisip kong gawin dito, kasi wala nga siya, nawawala siya ng headlight mga ka-D I Y. Yung headlight na lang problema ko dito. At uh, nakakalito din kasi dito pagka pinipindot ko, talagang uh, hindi ko alam kung ba't nagkakaganon. At kung sasabihin naman natin na grounded to mga ka-D I Y, itong switch ng headlight grounded siya dito, eh ang mangyari yan, puputok yan. So ibig sabihin masisira yung converter natin, meron siyang puputok kung grounded yan. Pero ang issue kasi nito mga ka-D I Y, nakakapagtaka kung isipin mo, no, once na binuhay ko lang yung headlight, hindi na nga umiilaw yung headlight, nawala pa lahat ng power eh, no. So yan yung kanyang uh, pinaka naging issue. Yan. So pinatay natin yung headlight. And then, ay, nagkaroon na siya ulit ng power pati converter. So medyo rare yung kanyang issue. And then, nagkaroon na ako ng idea dito mga ka-D I Y dahil nga uh, ginawa natin siya ng wiring. Talagang trinace ko yung mga wiring niya. And then, ang nakikita ko kasing solusyon dito mga ka-D I Y, uh, gawin ko na lang na isa mabilis, no, pakita ko sa inyo. So, eto kasi yon yung kanyang uh, socket, no. Eto, socket na to, eto yung papunta doon sa pindutan. And then, ang gagawin ko lang dyan, etong brown na to, Yan, dito. Etong brown na to, puputulin ko to. And then, tsaka yung etong brown dito, yung brown ng headlight. May brown pa kasi yan dito eh. Puputulin ko lang yan and then pagsasamahin ko lang yan mga ka-D I Y, no? So, papakita ko na lang na isa mabilis, no? So, ang gagawin ko dyan, ito kasi yun, no, yung pinaka ano dito. Brown, and then puputulin ko yung brown. Pagsasamahin ko lang yan. So, tingnan natin kung anong mangyari dyan mga ka-D I Y. Gawin ko lang na isa mabilis. Okay, ayun mga ka-D I Y. So, ayan lang yung ginawa nating solution, no? Nag-jumper tayo dito. Ito nga, pinutol lang natin to. Yung brown tsaka brown dito, pinagsama lang natin, ano? And then, uh, nakuha ko yung idea na yun dahil nga trinace ko yung kanyang wiring. And then, eto na mga ka-D I Y, tatry na ngayon natin siya. At yan, kung makikita natin, naka-on pa rin siya mga ka-D I Y. And then, try natin yung busina. So, okay, yung busina niya mga ka-D I Y, dito na ngayon tayo pupunta. Ito na yung voltmeter. Meron pa rin, di pa rin natin siya ginagalaw. And then, eto na ngayon. Unang push mga ka-D I Y. Aba, hindi siya namatay. And then, may signal pa din. At nagkaroon siya ng, ito yung kanyang maliit na bumbilya doon sa loob. And then, isasagad pa natin siya mga ka-D I Y. Sagad. Hindi pa rin namatay. Nagkaroon na rin siya ng headlight. Okay na rin yung voltmeter niya. And then, meron na rin siyang busina. What? Okay mga ka-D I Y, no? Patayin natin ulit siya. And then, yun. So, kung mapapansin natin, sagad natin. Ayan, may headlight na siya. Hindi na rin namamatay yung kanyang voltmeter. At uh, talagang weird yung kanyang uh, issue mga ka-D I Y. At uh, ayun, uh, hanggang doon na lang, binypass ko na lang yung wiring niya. Medyo nakakalito kasi nga sa sobrang dami ng wire niya. Pero ayun, medyo nagawa natin siya ng paraan. At ayun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Uh, thank you, thank you.